Oo nga, tulog ka nga.
Oo nga puta. Oo nga, tangina.
Nakaramdam ka na ng sakit ng katawan. Matulog ka na, oh.
Di pa.
Oh, matulog ka na, pre.
Hindi na, gagi.
Okay, okay.
Ayan.
Goodbye, thank you. Sige.
Oh, sige, babangon na ako.
Oh, matcha na, matcha na, matcha na.
Oo, ah.
Thank you. Goodbye. Good night nga.
Oo nga. Oo nga.
Matulog ka na, tulog ka na.
Oh, sige.
Okay.
Ang gagawin mo?
Matulog ka na.
Oh, sige.
Matulog ka na.
Hmm.
Matulog ka na.
Oo nga.
Huwag ka nang babangon, ha.
Mamaya, babangon ako. Pag kaya pa. Shoot pa ba?
Okay, good night, good night. Pre. Mamamatay yan mamaya.
Oh! Hoy, tangina mo! Gago na gago na sa akin. Tangina. Aray! Ay, gago!
Ikaw, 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 ikaw. Tangina mo, ilaklak mo. Anong...
Gago, hindi ako naglock si Rain!
Hmm? Hmm?
Tangina mo! Hindi ako naglock si Rain! Aray, gago! Tangina mo! Ang sakit, gago! Sakit sa ulo.
May, maingay.
Oo nga.
Gigising si tatay.
Oo. Hindi na, hindi na ako lalaban.
Ano, gago ka talaga eh.
Tangina, si Rain naglock, gago. Si Rain nga naglock, ayaw mo maniwala.
Dadahilan ka pa.
Oo nga, si Rain nga naglock.
Ano, bakla-baklaan. Ha?
Tangina mo.
Tapang mo maglak.
Gago, si Rain naglock. Kaya nga siya nagbukas eh.
Pag naglak, matapang. Pag magmukas, bading-badingan.
Tangina.
Ang ina mo ka.
Si Rain nga naglock. Tangina mo, gago, sakit.
Pwede bang ano, suntok talaga?
Tangina mo, sakit nga, gago.
Ano, hindi ka nga sinusuntok ng totoo eh.
Gago, tumatama sa ulo, nakakalog eh.
Ito nga yung pinap...
Oo nga, tangina mo. Ay, gago.
Hmm?
Tangina mo, hindi ako naglock, gago si Rain. Ay, maniwala, puta.
Gago ka eh.
Tangina mo, masakit sa ulo.
Ikaw, pag ayaw mo nang, pag ayaw mo nang uminom, huwag ka mang, huwag kang manggagago at huwag kang matatarantado.
Aray, aray, aray. Gago, gago si Rain nga. Tangina, gago si Rain nga naglock. Ayaw maniwala nito, putang ina.
U F C
Arnie,
Naganti na kita, sabi ko kay Larni.
gaganti na kita.
Tangina mo.
Matindi ba yun? Ah, matindi din to.
Tangina mo, boy.
Para sa ito. Arnie.
Tangina mo, ah.
Arnie, para sa ito. Ayo, tulungan mo ako. Ayoko. <laughs> Tulog ako. Hindi, pre, para kay, para kay Ra- Larni to.
Tangina mo.
Hindi, ang, ang sabi ni Oyo, pag, pag kinakapitan ka ng ano, depensa, ayun, dumidepensa, unahin mo sa baba.
Tangina mo, boy. Tangina, aray, gago. Ang sakit. Tangina.
Pag, pag dumipensa sa...
Aray, gago, wag mo. Tangina mo.
Tanga, mali, wala pa. Fake lang yun. Ayun na, patay ka na po.
Aray, patay.
Chok, ichuchok.